Naranasan mo na ba yung pakiramdam na parang wala kang kwenta? Yung tipong kahit anong gawin mo, parang palaging hindi sapat, parang laging may kulang. Minsan, kahit anong pagsisikap mo, kahit anong tiyaga ang ibuhos mo, nararamdaman mo pa rin na hindi ka umabot sa inaasahan mo sa sarili mo o sa inaasahan ng iba. Yung pakiramdam na habang lahat ng tao sa paligid mo ay tila may napapatunayan na, ikaw parang naiwan, stuck sa isang lugar habang pinagmamasdan ng mga kaibigan mo, mga kaklase mo, o kahit mga taong hindi mo kakilala na patuloy lang sa pag-usad at pag-achieve ng mga bagay. At minsan, habang nangyayari yon, bumubulong sa sarili mo ang mga tanong na hindi mo mabigyan ng sagot. Ano bang kulang sa akin? Bakit parang hindi ko kaya? May mga gabi na hindi mo maiwasang mag-isip at paulit-ulit mong iniisip ang mga pagkakamali mo. Kung bakit hindi mo nagawang makapasa sa exam na pinag-aralan mo nang husto. Kung bakit hindi mo nasunod ang plano mo. O kung bakit hindi ka naging sapat para sa isang tao o para sa isang oportunidad na gustong-gusto mo. Tapos, sa gitna ng lahat ng yon, nandyan yung pakiramdam na parang gusto mo na lang isuko ang lahat dahil sa bigat ng dalahin mo. Pero alam mo, sa gitna ng ganitong pakiramdam, hindi ka nag-iisa. Maraming tao ang dumadaan sa ganyang pakiramdam. Kahit yung mga taong inakala mong confident sa sarili nila. Minsan kasi, masyadong mataas ang pamantayan sa sarili natin. Masyadong harsh, nasa proseso pa tayo ng pagkatuto, ng pag-unlad, at bahagi ng paglalakbay ang pagkakadapa, mga pagkukulang, at mga araw na hindi natin ramdam ang halaga natin. Mahalaga ka kahit sa mga araw na pakiramdam mo ay hindi. Hindi mo man makita ang halaga mo ngayon, hindi ibig sabihin na wala kang kwenta. Marami kang nagawang tama at yung pagiging nandyan lang, yung pagtayo mo araw-araw sa kabila ng bigat na dala mo, ay patunay na may lakas ka na hindi mo agad nakikita. Kahit sa mga oras na sa tingin mo'y wala kang silbi, tandaan mo, may mga taong nakikita ang mga bagay na hindi mo nakikita sa sarili mo. May mga tao na nagpapasalamat sa presensya mo, sa mga bagay na ginagawa mo, kahit gaano pa ito kaliit. Kaya sa kabila ng mga oras na nagdududa ka sa sarili mo, huminga ka lang ng malalim. Ang laban na ito ay hindi tungkol sa pagiging perpekto, kundi sa pagpapatuloy kahit pa hindi ka sigurado. Minsan, kailangan mo lang magtiwala ng pakiramdam ng pagiging walang kwenta ay pansamantala lang. At balang araw, makikita mo rin kung gaano kalaki ang halaga mo. Hindi sa kung ano lang nagawa mo, kundi kung sino ka bilang tao. Isang taong patuloy na lumalaban kahit minsan ay gusto mo nang sumuko.